Kung isa ka mga bossing ko sa mga dumadaan sa mga iba't ibang klase ng pagsubok sa buhay, masabi ko lamang huwag mong pagtiisan yan. Marami tayong pwedeng gawin mga bossing ko upang sa ganon malampasan ang mga pagsubok na pinagdadaanan. Kung isa ka sa mga mahilig sa mga pampaswerte at nanonood nitong aking pampaswerte, nirerekomenda ko na gawin niyo po ito. At ito pa mga bossing ko, yung mapapansin ninyo na lagi kang iaadya nito kung saan lagi ikaw ay suswertihin. Kaya kung ikaw ay isa sa mga naniwala at nais niyo po itong gawin, ay subukan niyo na po ito mga bossing ko. Gawin niyo po ito sa umaga. Kumuha po kayo mga bossing ko ng asin at ganoon din ang kapangyarihan ng ating itlog mga bossing. Ito pong asin mga bossing ko ay isa sa mga pinakamabisang pang-cleansing ng kapaligiran maging sa ating sarili. Kaya ito nga po ay lagi ko inirekomenda na sa timbang tubig ng pangpapaligo po ninyo ay magbudbud ka ng kaunting asin sa timbang tubig. At pagkatapos mga bossing ko ay sasabayan nyo po ito ng itlog. Kumuha ka ng isang mangkok, basagin ang itlog, lagyan ng kaparanggot na asin, humarap sa gawing silangan. Tapos po mga bossing ko, idawdaw nyo yung inyo pong kamay habang kayo ay nagwi-wish. Sabihin nyo po kasi ang itlog mga bossing ko ay for prosperity at for spiritual healing mga bossing. Ito po ay makakatulong upang sa ganon, ma-wash out kung ano man ang mga kamalasan na dumadampi sa inyo pong kamay na nagdudulot ng kawalan ng pera. Maaaring may buhaya ang kamay po ninyo. Yung bang ibig sabihin, yan po ay uh, parang kailang ng kain ng pera. Parang uh, magastos, ganun po mga bossing. Parang kahit anong laki na dumaan sa kamay ay parang sa walat-wala. Kaya mainam mga bossing ko ay gamitan natin ito ng itlog at ganun din po ang asin. Habang ikay nagwi-wish mga bossing ko na nakatingin or nakaharap sa may silangan, paulit-ulit ka nagwi-wish na sa pamamagitan nito lahat ng mga kamalasan kong pinagdadaanan, mga pagsubok lalo na tungkol sa usapin ng pera ay masusolusyonan. Mag-wish ka na ng todo-todo at kayo po mga bossing kayo huwag nang gumamit na sana, huwag ka nang mahiya pa dahil ang ating mga wishes ay walang, walang bayad pero may sukli mga bossing, kaya subukan niyo po ito. Ito po ay mapapansin ninyo na lagi kang iaadya kung saan lagi ikay suswertihin. Mapapansin po ninyo na instead na ikaw po ay nauubusan ng pera, may mga dumati, dumarating mga bossing ko na hindi inaasahan na pandum, nadadagdagan pa ang pera, imbis na nauubos. Bagamat tunay naman na imposible na hindi mauubos yan dahil marami tayong mga pangangailangan. Pero mga bossing ko, once na ginawa nyo to, bumili ka halimbawa ng bigas, maya-maya may darating na blessing na pang-ulam naman. Nakabili ka na ng, nakumpleto mo na pangangailangan ng inyong pamilya, maya-maya may darating pang-ipon naman. Yung mga ganun mga bossing na hindi natin inaasahan na mga blessing na dumarating. Basta mag-wish ka na na walang gamit na sana, direct to the point. Pagtapos, ihugas nyo ito mga bossing ko ha, ubusin nyo yung pong pinaghaluan po ng itlog na may asin. At pagkatapos, pumunta ka sa lababo, Tapos doon sa fresh na tubig mga bossing ko na napakalinis. Yan po mga bossing ko, habang ikay naglilinis, sabihin niyo po sa inyo pong kamay na sa pamamagitan ng pampaswerteng aking ginagawa at sipag at tiyaga ay makakamit ko lahat ang aking mga pinapangarap. Inaalis ko na lahat ko ano man ang mga pagsubok na pinagdadaanan ko. Ganon ang mga pagwi-wish na walang gamit na sana, direct to the point. Kaya kung ka po'y naniniwala at nais po itong gawin, huwag ka namang patumpik-tumpik pa. Kahit anong araw gawin niyo po siya. Basta ikaw ay nasa mood at ikaw po'y makakapag-wish na mula sa inyo pong puso. Kaya kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, lumarga na po kayo mga bossing ko. At mapapansin ninyo na mas magiging maginhawa ang daloy ng swerte. Mas magiging hayahay ang buhay natin mga bossing ko. Kaysa naman sa wala kang pantaboy ng kamalasan, kahit ikaw ay masipag, ay parang sa wala-tula. Kaya huwag ka na magpatumpik-tumpik pa, subukan niyo po ito at makakapansin ka ng malaking magandang pagbabago na magaganap sa buhay ninyo. Kaya kung ka pinaniwala mga bossing, ay siya. Good luck po sa inyo po lahat.